Ihanda nyo na rin ang mga sarili nyo sa nalalapit nyong kasal.
Dad, imposible ang binabalak ninyo! Hmm.
Dad?
Sige, subukan mo tumayo, babariling kita.
Hindi naman po ako tatayo. Imposible man po talaga ang binabalak nyo eh. Imposible po, Dad.
Ano? Mag-aasawa ka ng babae?
Yuck!
And since this is a double weddings,
Ikaw, ha?
Joke.
You may now kisses the bride.
Ang tagal na niyan.
Tingnan mo. Tingnan mo, kaya pala yung kasal eh. Pambihira, kung di pa kayo nagpabinyag, hindi ko pa makikita yung Betamax.
Ikaw talaga, Father, puro kakalokohan nun eh. Eh kung wala lang kami pinirmahang papeles doon, hindi kami maniniwalang kinasal mo talaga kami.
<laughs> Eh siya nga pala, Father. Pakokopyahan na lang kita ng Betamax. Ha?
Sige.
Paalala mo sa akin, ha? Pakokopyahan natin si Father ng tape.
okay, Asahan ko yan.
Padadala ko na lang sa inyo, ha?
Paano na yan? Nakasabit! Akyatin mo!
Ano ka? Hindi nga ako marunong umakyat sa puno eh. Baka mahulog pa ako dyan.
Si Mang Ramon! Mang Ramon! Mang Ramon!
Ano yun?
Marunong po ba kayo umakyat sa puno ng nyog?
Dito? Oo naman. Kayang-kaya ko yan. Akit lang pala eh. Pero bakit?
Obvious ba, Mang Ramon? Para kunin niyo yung saranggola.
Ah, sige, sandali lang ha.
Mang Ramon, pakibilisan mo naman dyan.
Sandali lang. Ang hirap nga eh.
Eight years, pare. Eight years. Magkasama pa rin tayo.
Ganda, no? At dahil lang sa isang pirasong manok.
<laughs> Pinaalala mo pa. Pero pare, tignan mo. Tignan mo yung mga bata. Magkasundong magkasundo. Pare, Naiisip mo ba yung naiisip ko?
mm.
Pare, hanggang sa pagkakaibigan lang talaga tayo, huwag mo naman akong talawin.
Hindi yun. Ang ibig ko sabihin, yung mga bata.
Ah, ano, ano tungkol sa kanila?
Total, ang tagal na natin magkaibigan. Alam mo, para mas tumibay ang pagkakaibigan natin.
Pagkasunduan na lang nating ipakasal sila.
Nadali mo, pare. Balae.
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 Nasaan ang mga bata? Hindi pa naliligo ang mga yun, ah.
Oh, ayun sila, oh. Aisa, Aisa, halina kayo.
Desiderio, halina kayo. Hindi pa kayo naliligo. May mga bisitang darating.
Nakasabit po kasi yung saranggola.
Ay, hindi, hindi. Halika.
Tama na, halina kayo dito.
Pasok na, pasok na, pasok na.
Bilisan nyo na. Good news yan sa akin, Father.
Oo nga po.
Ano ba
Priority yun. Ay, good evening.
Ay, Father.
Ah, siya nga pala.
Anak?
Gusto ko sana magpasalamat sa inyo dito sa munting salo-salong binigay nyo para sa kaarawan ko.
Ikaw naman, Father, hindi ka na kailangan magpasalamat. Wala to kumpara naman sa lahat ng ginagawa mo para sa aming lahat, hindi ba?
Thank you naman. Lalo na ikaw, Lilia. Tingnan mo yung abalang ginawa mo sa bahay mo para lang mapagbigyan ako.
Naku, wala yun, Father. Ikaw ang nagbinyag sa mga anak namin, kaya kami naging magkumare. Para na namin kayong kapamilya.
Totoo yun, Father.
Wala yun.
Oh.
Eto na ba si Desiderio?
Oo, Father.
Ang laki mo na, ah. O, sino naman to?
Ah, Father, ito nga ho palang pamangkin kong si Tanya. Alam niyo kasi, Father, nagleso kasi yan sa amin.
Mare, yan ba yung pamangkin mo si Tanya? Yung sinasabi mo sa akin may mabigat na problema?
Oo, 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 Mare. Tanya, pasensya ka na, masabi ko sa kanila.
Oh, Father, tulungan mo yung batang yan. Pangaralan mo. Kawawa eh.
Ah, ganun ba? Bueno, hayaan mo akong bahala dyan. Alam mo naman ang mga kabataan ngayon.
Oo, Father.
Masyadong mapupusok.
Oo, diba? Totoo.
Pero akong bahala dyan. O sige, mahiya naman yung sarap natin, ha?
Sige po.
Sige lang, ha?
Sige po.
Ah, iha.
Tanya.
Doon tayo.
Mabait talaga yung si Father, no?
Ang bait niya.
Maaasahan.
Maaasahan.
Teka, di ba nabanggit mo na magaling magpiano tong si Aisa at si Desiderio?
Oo! Gusto mo marinig?
Oo. Ay, oo. Mare, iparinig nga natin sa kanila.
Halika, sige. Halika yung mga bata, tutugtog, oh.
Halika.
Halika kayo, pakinggan nyo. Honey, honey, halika, tutugtog ang mga bata, halika kayo.
Halika kayo.
Pare, halika.
Oy, tara, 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 tara. Pakinggan na natin.
Halika kayo dito.
Magkano yan? Hmm. Uy, galingan mo, mga. Galingan mo.
Magagaling.
Ano ka ba naman? Pambihira ka naman. Tagal-tagal na natin ginagawa niya. Nagkakamali ka pa rin.
Bakit ikaw hindi ka nagkakamali?
Hindi!
Hindi raw, hindi raw siya nagkakamali. Hindi raw nagkakamali.
Huwag ka sumasagot-sagot sa akin, ha? Baka nung tagal na ako nagtitimpi sa'yo, ha? Gusto na kitang paupyangin. Tigil lang ako, ha?
Ah! Bakit ah! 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 Eh,
Yaka!
Pare. Hindi ko maisip eh. Ba't kaya nagkaganon? Saan kaya tayo nagkamali?
Hindi ko alam, pare. Pero sa palagay ko, panahon ng ituloy natin ang pinagkasunduan natin.
Announcement. Pare?
Hindi, pare. Ikaw na.
<clears throat> Ako na. Hmm. Mga anak, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa.
Honey, baka naman mabigla ang mga bata. Ipakakasal na kasi namin kayo eh.
Wala naman kami ibang hangad ng mga magulang nyo, kundi ang kabutihan nyo.
Alam nyo, noon pa pinaghandaan na talaga namin ang kinabukasan nyo.
Kaya mabuti pa, ihanda nyo na rin ang mga sarili nyo sa nalalapit nyong kasal.
Dad, imposible ang binabalak ninyo!
Dad?
Sige, subukan mo tumayo, babariling kita.
Hindi naman po ako tatayo. Imposible man po talaga ang binabalak nyo eh. Imposible po, Dad.
Ano? Mag-aasawa ka ng babae?
Yeah.
Yeah. Kung sa bagay, aminin natin ang katotohanan na ang lalaki ay pinanganak para sa babae.
Hello, nababaliw ka na ba?
Of course not.
Alam mo, marami ng istoryang nangyari sa federasyon natin. Pero sa blood compact na ginawa natin, ganyan lang ang papatulan natin, no?
Kung sa bagay, may katwiran ka dyan.
Hmm. Actually, talagang may katuwiran siya. Ba't siya mag-aasawa ng babae? Not unless na lesbiana siya.
Berde ang dumadaloy na dugo sa aking mga ugat at mananatiling berde ito. Dahil berde rin ang hanap ko.
Eh, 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 bakit ka naman susunod sa kagustuhan ng tatay mo? Dapat ikaw mismo masunod.
Kung kinakailangan mag-wisa tayo ng People Power four, gagawin natin!
Mismo! I-text sa mga friends.
Now na!
Ipahanda ang EDSA.
Wait, ang cellphone ko nalolo?
Ay, nako! Nililibang niyo pa ako. Kaya mahal na mahal ko kayo.
Order sa akin ng daddy mo. Nilayo kita sa mga kaibigan.
Teka! Sino? Ha?
Ah, lalabo ka!
Ganyan kita kamahal. Kaya sana, mahal mo din ako. Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na.
Ayoko.
Sumama ka na sabi! Ito na po siya. Sumama ka na. Friends pa rin tayo, ha?
Ang sakit nun, ha? Kung di ka lang naging babae, pinatulan na kita eh. Nasaan sila?
Ayun, oh.
Bakit? Pababayaan niyo ba ako?
Ikaw pa. Unang dumikit sa'yo, upakan ko.
Okay. Oo, yan. Upakan mo.
Asa! Ang order sa akin ng daddy mo!
Hoy!
Ano? Ano? Ano din? Ano din?
Ano daw?
Ano pa? Hoy! Hindi ka na! Tama na yung mga arte mo dyan. Na. Ah, pakihawak na nga. Yes. Tara na!
Ay, mga kaibigan mo.
Anya! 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 Anya!
Anya!
Ba? Ano ba tong, ano ba tong pinasuot niyo sa akin?
Dahil ngayon ang araw ng kasal mo!
Anong kasal?
<laughs> Anya!
Anya niya! Anya niya!
Aray, ano ba?
Anya!
Dahan-dahan naman.
Anya niya!
Ano ba? Feeling macho kayo, ha? Tawan niyo ko! Bakit niyo ako binitawan? Ah!
Maestro?
Bago tayo magsimula, gusto ko lang malaman kung may tumututol sa kasalang ito. Wala naman pala. Umpisa na natin. Ito ang aras. Yan ang simbolo na itataguyod mo at ibibigay mo ang lahat ng pangangailangan ng iyong magiging asawa.
Father, Father, nakita na po namin yung ring bearer.
Ayan po, ito oh.
Ah, salamat sa inyo. Ah, ah narito ang mga singsing.
Aisa,
I give you this ring.
I will give you this ring.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
As your husband.
As your husband.
Through all the years to come.
No, your wife. No, as your husband. For all these years.
Desiderio.
I give you this ring.
I give you this ring.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
As your wife.
As your wife.
Through all the years to come.
Through all the years to come.
Charos.
Ah, ah, ah. Mm. Laki-laki ng daliri mo eh.